So time check tayo mga tol, five thirty na ng umaga. This is my first ever first vlog. Ito yung pinakauna-unahan kong vlog sa page ko, Harry Boy. Bagamat yung luma nating F B page eh merong ano, merong problemang hindi malutas. Ang tagal-tagal ko nang not recommendable. four months na. So ngayon pinapaayos ko muna mga tol. Hahanap muna ako ng eksperto sa pag-aayos ng F B page. Bali nag-decide na rin ako gumawa ng bagong F B page para hiwalay yung M C Taxi vlog natin tsaka yung delivery vlog. Alright! So ito mga ka-wormies, may nakuha na akong booking. Valenzuela going to Diliman. Sarap! Aga-aga, five thirty pa lang oh. May booking na. Bali ang pinaka main target natin dito is kung magkano nga ba kikitain natin ngayong araw. five thirty hanggang alas singko or alas sais ng hapon. So ito dito na. Saan na siya? So syempre may dala tayong helmet and then helmet refreshener gawa ng Top Best. Angas niyan boy. And then shower cap. Mamaya na natin spray yan pag nandyan na yung customer. Para mukhang pro. Ma'am Edna po. Ma'am, yung shower cap ko, ano, plastic. Okay lang. Ito po.
Yan po. Okay na po.
Okay. Okay. Saan tayo ma'am? Mindanao?
Saan po ba mas malapit?
Hmm. Mindanao na lang. Okay ka muna sa vlog ko ma'am.
Ano po?
Kaway ka muna.
Hello po.
<laughs>
Shout out mo naman po yung asawa ko.
Ano ba pangalan?
Oliver Lozano.
Shoutout kay Oliver Lozano. Binigyan ako ng five hundred. Ay, binigyan ako ng two hundred. And guys, may tip kagad tayo. Buena mano. Hindi to buena malas, kundi buena mano. <laughs> Ha? Yung katabi mo kanina? Dito daan natin sir, di ba?
Yan. Okay na ma'am. Ayan yun ma'am, magbabati din yun. Magbabati ba yun ma'am? Sige po. Ayan. Okay. Sige po. Wait lang ma'am. Magkano ba ma'am? Hindi makita eh. Okay na ba ma'am? Okay. Ayun guys, hindi ko pa kino-complete yung booking. Kahit na-drop ko na si ma'am. Time first muna. Putik yan, tuloy-tuloy yung booking ko. <laughs> Bali time check tayo mga tol. Alas otso na ng umaga and nakaka four hundred seventy-nine na ako. Anim na booking. Pera pa yung tip kanina. Eto mga tol, nakakasyam na booking na tayo and then nakaka six hundred plus na ako. Anyway, papagas muna ako dito. one hundred. Time check tayo, alas nuwebe na. Alas nuwebe ng umaga. Okay. Bali time check tayo mga tol. ten twenty-eight. Naka nine hundred plus na ako. And then may pumasok agad na booking.
Dito na lang tayo daan, no? May U-turn dyan, tapos pasok ka dun sa may...
Dito ma'am?
Dito, oo. Kasi baka iikot ka pa niya sa circle.
Ayun nga, circle nga.
Oh, wag na, malayo. Lugi ka na.
Dito lang, dito. Kaya ma'am? Hmm. Mukhang <laughs> Ba't yung nakaraan mo maasim?
Hindi na maasim. Halo-halo pa yung okay na.
Ito guys, pang fourteen. Ito mga tol, nakakuha na ako ng pang fifteen natin. Gurami ulit, gurami. Okay lang yan para makuha kagad natin yung mga incentive. So nakakadalawang butas na ako. Pag nakatatlong butas ako, two hundred fifty pesos agad yun. Okay na? Nakaka sixteen na booking na pala ako guys. Ito pang seventeen. At ang kinikita ko na ngayong araw ay one thousand two hundred. Time check tayo, twelve fifty-six na ng tanghali. Aga pa, baka kaya ng dalawang libo. Original yun, ma'am eh. <laughs> Naubos yung block ko eh. Tapon mo na lang. <laughs> Sige po. Yeah.
To!
Oh.
Ano ba, litro?
Ah, yeah. Ba, ba, okay na to, ma'am? Thank you. Binigyan ako ng one hundred. seventy-nine lang. Binigyan ako one hundred. Hmm, panis. Inggit. Okay na, ma'am?
So bale ito mga kawormis, nag-set destination na ako patungong Valenzuela. So bale nakakuha ko ng Paquiapo. Bale time check tayo, alas tres na ng hapon. And then nag-set destination na ako papuntang Valenzuela. Um, okay na sir? Let's go! Ito mga kawormis, lilipat tayo sa Lalamove. Alright, malakas na yung ulan. Isa lang yung kapote ko kasi. Mahirap kumuha ng pasahero pag maulan. Tara. Kuha tayo dalawang booking pa Valenzuela. So mga kawormis, may nakuha na akong booking. Ang presyo three hundred. Kaya ngayon, ang lalaki ng high demand ni Lalamove ngayon. Okay na yan, te.
Okay, salamat. Hindi naman na siguro mababasa 'to.
Bale yung delivery fee doon na.
Opo.
So ito guys, na-pick up ko na yung Caloocan North ko. Bandang Punturin lang siya, dulo ng Punturin. And then nakakuha ko ng Valenzuela Punturin. Silver lang yung pipick upin ko. Guys, yung pa Valenzuela ko, Punturin. Ayun na, wala nang ulan. Lalamove it, Lalamove it na matindi. Sa mga Lalamove it na matindi si Wormy Table Lots. Oh yeah. Shop, ito. One down. two fifty agad boy. Bale, uwi na ako, alas siyete na ng gabi. Lumabas ako kanina ng five thirty ng umaga and, and then natapos ako ng alas siyete ng gabi. At ang kinita ko kay Move It ay nasa one thousand seven hundred forty-eight twenty booking. And then nakatatlong butas tayo. Yung tatlong butas na yon, equivalent nun is two fifty incentive. So one thousand seven hundred forty-eight plus two fifty na incentive. And then kay And then kay Lalamove naman, naka ano tayo guys. Binigyan tayo ng two fifty and then three hundred twenty. Kinita natin kay Lalamove five hundred seventy. So ang laki guys. <laughs> Woo! Wala, wala naman technique na ginawa. Pasipagan lang, patibayan ng puwet.